Sobrang traffic ngayon dito guys. Ito yung ano. Ito ay Capitulacion Street. Tapos yung mga pumapasok, uh, Partelo Street. Heavy traffic ngayon dito sa ano, Bangued. Dito heavy traffic dito kasi may parang may ginagawa doon banda. May backhoe. Yan oh, may backhoe. Tapos yan, sobrang busy si Madam Lady Enforcer. Pawis na pawis na siya. Sa ibang anggulo. Ibang anggulo naman, ah, lumapit tayo dito sa may crossing. Yan yung ano, palabas, ah, galing ng Partelo. Ito pa rin yung papuntang Kapitulasyon. Yan, sobrang busy si Madam Lady Enforcer, oh. Shout out. Madam, sipag niyo po, Madam. Kahit pinagpapawisan na si Madam, ano pa rin. Ah, busy pa rin siya. Yan, dami. Isa na to sa mga pinaka-busy na daan dito sa Bangued. Palabas ng galing ng market kasi yan. Eto guys. Yan o, kumpulan yung mga sakyan. Nice truck na. Try natin lumipat sa Kabila. Uh, punta tayo doon sa Garcia Egg House. Uh, para sa ibang anggulo naman. Yan yung mga galing ng ano. Pala yung mga galing market. One way kasi ito guys. Palabas lang. Kaya kung napapansin nyo, walang pumapasok. One way, palabas lang to. Galing ng market. Partelo Street, one way. Pogi, oh. Oh, pogi. Gahampas ng mga tricycle. Dito tayo sa kabilang anggulo guys. Oh, yan oh. Lipat tayo kasi na-stuck na, tumigil. Si madam, busy pa rin oh. Oh. Nagpabawasan, pinagpapawisan na si madam. Daming sasakyan guys, oh. Oh. Na-traffic na. Lumalabas yung mga galing market. Shout out, madam. Sa magagawi dito, medyo umiwas na kayo ng konti guys kasi ano dito, heavy traffic. Ayan, kikita nyo naman. Tirik na tirik ang araw. Ah, naiinitan na si madam, oh. Kita nyo, oh. Yun lang guys, and please don't forget to like, share, and subscribe to my channel, Tito Jun M T V. And shout out madam. Sipag ni madam. Thanks for watching guys.